Kamusta, mga kabayan? Kamusta aking mga kaklase? Kamusta aking guro? Ngayong araw, samahan ninyo ako sa isang makabayang paglalakbay sa buhay ng ating pambansang bayani o kilala natin na si Dr. Jose Rizal. Ipinanganak si Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Anak ni na Francisco Mercado at Teodoro Alonso. Si Pepe, palayaw ni Rizal, ay ikapito sa 11 magkakapatid. Mula sa isang pamilyang may pinag-aralan, maagang naipakita ni Rizal ang kanyang talino at husay sa pag-aaral. Ang buhay at mga akda ni Rizal ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino. Ang kanyang mga prinsipyo ng edukasyon, reforma at pagmamahal sa bayan ay nananatiling gabay sa ating pagkatao bilang isang bansa. Sa kanyang alaala, itinatag ang Rizal Monumento sa Luneta at idineklara ang Disyembre 30 bilang Araw ni Rizal. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito sa buhay ni Dr. Jose Rizal. Nawa'y patuloy nating alalahanin at ipagdiwang ang kanyang mga ambag sa ating kasaysayan. Hanggang sa muli, paalam!
Sa Calamba siya isinilang, galing sa pamilyang may dangal. Matalino, pusong makabayan, si Rizal ay huwaran ng bayan. Liwanag ng bayan, Rizal ang pangalan, tinig ng pag-asa sa madilim na daan. Sa pluma't papel, siya'y lumaban para sa dangal ng inang bayan.
Pamana ng liwanag, pasasalamat kay Dr. Jose Rizal. O dakilang Rizal, tanglaw ng bayan, sa iyong talino't pusong makabayan, binigyang buhay mo ang kalayaan, sa tinta ng pluma, sa tapang ng isipan.
Sa bawat salitang sa aklat ay tinahi, ginising mo kami sa dilim ng api. Pilipinas ay iyong iniibig, inari. Hanggang sa dulo'y ika'y naging saksi. Salamat, Rizal, sa iyong sakripisyo, sa pagmamahal mong busilak at totoo, sa pag-aalay ng payapa na buhay para sa inang bayang may sugat sa alaala. Hindi man espada ang iyong ginamit, ang katotohanan ang iyong pinanghawakan. Nagliyab ang diwa sa bawat kabataan na ngayo'y patuloy sa iyong landas lumalakad. O Rizal, aming guro at inspirasyon, ikaw ang tala sa gitna ng kahapon. Ang alaala mo'y kailanman hindi malilimutan. Salamat sa pag-ibig mong walang kapantay, kabayanihan mong walang hanggan.